Huwag ka magugulat, may surprise ka sa'yo. Tingin ka sa likod mo. Bilis, tingin ka sa likod mo. Guys, yung tinuturuan ko lang mag-dropshipping two years ago, naka-billboard na ngayon. Tapos may brand new na sasakyan, nando dun, oh. At hindi lang yan, guys, second car niya na yan. Ito yung first car niya doing dropshipping business. Nakaka-proud. Alamin natin magkano na yung kinita niya.
Ako six point six pero yung billboard ko kasi yung sasakyan na nabili ko. Dahil sa mga natuturo ko, ginagaya lang din kita.
Tip mo dun sa mga kagaya mo dati na ayaw ng ganitong negosyo, gusto fix na sahod, anong ma-advise mo sa kanila?
Ay nako, ang arte nyo, yung trabaho nyo, <laughs> hindi na naman kaya mabili yung mga ganito. <laughs> Charot. Masasaktan sila masyado sa sinabi ko. Pero kasi kung puro takot, ulitin ko, mas nakakatakot yung sitwasyon mo ngayon. Kaya yung mga gusto na mag-start, magpaturo kayo dito sa magandang babaeng to. Yan nagturo sa akin, sobrang galing yan. Apat sasakyan.
Ay, nako.
So sabi ko, paano ko makakabili ng hindi lang isa kundi dalawang sasakyan? Tinuruan niya ako. Thank you so much, I love you.
<laughs>
Saan kayo chat?
Kristelle Umali Santos, Meta Verified Blue App.